So welcome Relardz TV. Supposed to be mga ka-idol, nakita nyo to, itong door jamb at saka itong window jamb. Ngayon ay ikakabit ko ito dito. So ang tanong ganito, paano ko ba ito ikakabit na ako lang mag-isa? Kapag ka ako lang mag-isa is nakakasave tayo ng helper. So kung gusto niyo malaman at makita kung paano ko ito ikakabit na ako lang mag-isa, tapusin niyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro.
Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell para ma-notify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Talaga?
Thank you!
So ngayon ay lalagyan ko ito ng pako para yung simento ay may kakapitan. Sa ngayon ay itong door jamb at saka window jamb ay napakuan ko na lahat. So ngayon ay gumamit tayo ng kahoy na pang brace natin. And then gumamit tayo ng tire wire. Ang tali natin sa kahoy and then dito sa bakal. So ngayon ay naikabit ko na yung brace. So ikakabit ko na yung door jamb. So yung ginawa ko ngayon ay bubuhusan ko ito hanggang dito lang sa piling hollow block para itong door jamb natin ay lalong matibay. So as of now ay bubuhusan ko na ito. So yung next na ikakabit ko ay itong window jamb.
So okay no, naikabit ko na yung door jamb at saka itong window jamb. And then yung mga pako ay ikinabit ko na sa mga bakal na nakaabang sa poste. So ngayon ay nakuha ko na yung tamang leveling ng door jamb at saka window jamb. So yung kulang na lang dito para lalo itong matitibay ay bubuhusan ko na lang yung gilid sa gitna at dito sa gilid. So ngayon ay gumawa ko ng forma para ito ay mabuhusan ko na. So yung ginawa ko ngayon ay naglagay ako ng flexible hose para sa linya ng ating wiring. Ito na yung flexible hose na nilagay ko para linyada ng ating wiring. So ngayon ay tatanggalin ko na itong mga braces.
So ngayon ay tapos ko nang napakuan yung door jamb at saka window jamb. And then yung mga bakal ay nailagay ko na. Na-fix ko na lahat. So yung kulang na lang ay buhailan ko ito ng piling hollow block. Okay, no, nakita nyo kung paano ko ikinabit yung door jamb at saka window jamb ng aking bahay na ako lang mag-isa. Kapag ka mag-isa lang tayo is nakaka Save tayo sa budget ng panday.